Magandang hapon mga kabisdak. Pag-usapan lang ho natin itong panawagan ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa mga military. Tatalima kaya ang mga militar kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na nagbibigay sa kanila ng pagpapahalaga bilang dating presidente ng Republika ng Pilipinas at nagtaas ng kanilang moral? Pati nga ho sahod nila, benepisyo ay dinoble ni Tatay Digong. Pakinggan po natin ang panawagan ni PRRD sa mga military.
Kung magkaletse-letse yung buhay na ito, sabihin ko sa military, sirahan ninyo yung Congress.
Isa lamang ito sa mga pahayag ni former President Rodrigo Roa Duterte na ikinagulat ng marami sa naganap na Candlelight Prayer Rally sa Davao City, Enero 28 ng gabi.
Umpisa pa lang, binibili na ninyo yung signature.
Pinag-ugatan kasi na maaanghang na salita ng Pangulo ang kontrobersyal na People's Initiative upang isulong ang charter change o pagbabago ng saligang batas.
Itong People's Initiative, pati itong Congress, they would convert the Congress.
Kalapit kasi ng pangangalap ng lagda ang panunuhol ng pera at pangakong ayuda sa pamamagitan ng AICS at TUPAD.
Perma lang, pati pera. Anong klase yun? Ganon na lang ang tingin ninyo sa Pilipino. Pagka ganon, maghiwalay-hiwalay na tayo. Ni wala kayong mga seminar na ganon. You never educated the Filipino people. You want the Filipino to remain ignorant para you can do what you want with the country. Yan ang totoo. Kasi ginagawa ninyo para walang alam ang taong bayan.
Sa kabilang banda naman ay ipinaliwanag ng isang batikang abogado na si Attorney Arnedo Valera na hindi kinakailangan gamitin ng military ang kanilang puwersa para matuldukan ang katiwalian na nangyayari sa mababang kapulungan, bagkus maging daan sana para ipahatid ang mga hinaing ng mga Pilipino.
Military should not be an arbiter of political power. Okay? Kinakailangan yan makita natin na magmumula sa mga mamamayan. Kinakailangan makita natin yan na Magkaroon ng strong voice ang militar natin to suggest at ilagay nila yon, not as an arbiter of political power, pero conveying the message na eto na ngayon ang nangyayari sa ating bansa.
Dagdag pa ni Atty. Valera na malaki ang ginagampanang papel ng military sa kasalukuyang umiinit na usapin sa People's Initiative para mapanatili ang civilian supremacy at hindi na humantong pa sa mas malalang sitwasyon na paggamit ng puwersa.
Ngayon pa lang ay kung kaya nilang kausapin si Pangulong BBM at ilahad nila in an open way with accountability and transparency kung ano yung gusto nila mangyari, ay dapat napapanahon na ngayon.
Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Franco Baranda, SMNI News.
Okay, ayan mga kabisdak, yung panawagan ni Tatay Digong. Sa nangyayari po sa ating bayan, lalo na po ang pinag-uusapan po ay pagbabago ng saligang batas, ay tungkulin ng mga military na protektahan ang ating konstitusyon. At tungkulin ng mga military na ipaabot, iparating ang mga hinanaing ng bawat Pilipino sa gobyernong ito. Tama na dapat ang mga military ang magiging daan, magiging messenger ng mga Pilipinong dismayado na sa mga panahong ito. Na ito nga ho si Tatay Digong galit na galit na. Tungkulin ng mga military na protektahan ang bayan at protektahan ang interes ng bawat Pilipino. Hindi naman sinabi ni Tatay Digong na gumamit ng dahas or gumamit ng mga armas para po sa kanyang panawagan. Ang punto lang ho siguro dito ni Tatay Digong ay dapat mag-ingay na ang mga military at makikialam sa kung ano po ang nangyayari sa ating bayan ngayon. Dahil yung saligang batas ay binababoy na ho ng nasa Kongreso, gaya ng nangyayari ngayon sa PI nila. Nabuo lang naman ang galit ni Tatay Digong ng ganitong sobra-sobra. Dahil nga parang ginagawang tanga ang mga Pilipino, ginawang uto-uto. Mababaw na ang pagtingin ng mga politiko sa mga Pilipino. Mantakin mo, bayaran ka lang ng 100 pesos, 200 pesos, kapalit pipirma. Ni walang seminar. Wala namang paliwanag na ito pala yung pinirmahan ng tao. Panlilinlang po ito. Panluloko, pangbubudol. Na siguro para sa akin, hindi naman tulog siguro ang mga military.
At alam naman ng mga militar kung ano na ang nangyayari sa ating bayan. Lalo na ho, nag-voice out na itong si Tatay Digong, nanawagan na sa kanila na dapat makialam ho kayo dahil yung konstitusyon natin binababoy ng nasa Kongreso. At magiging ano lang naman eh, parang messenger lang ng mga Pilipino na ito yung gusto namin iparating kay The Junior. Ito yung gusto namin iparating sa Marcos administration. Tutulan ho namin itong pambababoy sa saligang batas, itong PI na gustong mangyari ng Kongreso. Dahil hindi po yan People's Initiative. Yan ay Politician Initiative. Kasi pag sinasabi mong People's Initiative, dapat ang gumagawa niyan at nagpasimuno, mga ordinaryong Pilipino. Ang problema lang kasi ng nagsusulong sa PI na ito, masyado kayong halata na talagang ang utak nito ay nasa Kongreso. Eh, ang mga Pilipino, hindi naman mga ubob ngayon eh. Lalo na ho, na talagang yung galit ni Tatay Digong lampas-lampas na, sagad-sagad na eh. Bumibigay na ho yung tao. Na ngayon, pati military ngayon, kinukul out na niya. Makialam kayo. Panawagan ako sa mga militar. Makialam kayo sa bayan ninyo. Huwag nating hayaan na gaguhin ang ating saligang batas. Gaguhin ang bahay natin. Gaguhin ang konstitusyon. Na dapat nandyan kayo. Lalabas kayo. Ipagtanggol ninyo ang bayan. Again, ha, hindi naman yung parang kudita, gamit ng dahas, hindi naman yung punto. Yung makarating lang yung mensahe nating mga Pilipino doon mismo sa sala ng Malacanang, doon mismo kay The Junior. At sana may militaring makikinig dito. Dahil kinabukasan ng bayan ito. May mga pamilya rin naman itong mga military eh. May mga anak, may mga apo, may mga magulang, may kamag-anak. Aba, kasama sila sa ipinaglalaban ni Tatay Digong at ng maraming mga Duterte diehard supporters. Protektahan po natin ang konstitusyon na mababoy. Dahil ang pagtingin ni Tatay Digong dito ay talagang nababoy na ho ang konstitusyon sa ating bansa. Ang tanong, tatalima kaya ang mga militar kay Tatay Digong?